Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong hapunan.
Cheers para to. Para sa'yo, Doc.
With sardinas. Amen.
Gusto ko lang sabihin na
Sardinas.
I appreciate all of you for being here.
God is good. All the time.
Alam niyo naman na lahat tayo may kanya-kanyang problema, lahat tayo may pinagdadaanan.
Lahat po ng yan bigay ng ating Panginoon Diyos na may gawa ng langit at lupa.
Pero, iba to.
Ayon sa Panginoong Yesu Kristo, doon sa Mateo 6:9, ganito kayo manalangin, Ama namin nasa langit ka.
Yung pagkaibigan natin. Halos, isa tayong pamilya.
In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw.
Salamat. Cheers ulit, Doc.
Talagang ang Diyos po nagbibigay pagkain sa lahat ng tao sa buong mundo.
Cheers, Love you, Doc. Pangako kayo. Marami ka pang magagamot na pasyente.
Ano man ang itsura, kulay, mayaman, maputi, whatever, mahirap.
<laughs>
Apo,
Isa lang ang pinagmumula ng Diyos.
matagal na tumandurong yun.
Salamat po, Panginoon Diyos, sa pagkain na bigay mo sa amin ngayong hapunan.
Sigurado ako ibabalik na doon sa barko.
Salamat po. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, kain na tayo, mga kaibigan.
Hindi ko na alam ang mararamdaman ko.
With suka.
Kaya ano, Apo, hindi ako titigil. Aalamin ko ang katotohanan.
Tama na. Tama na.
Ito ko. Sa inyo po ito, Apo eh. Binili ko pa to doon. Ibig sabihin daw nito, Apo, pag-asa. Ha? O, tingnan niyo. O, kaya hindi tayo pwedeng mawala ng pag-asa sa paghahanap kay June, Apo. Di ba?
Tama na.
<laughs>
Oras na para tanggapin natin ang totoo.
Ba kami na.
Kahit kailan, hindi na siya babalik. Hindi mo na siya maibabalik. Ginawa mo ng lahat. Laking pasalamat ko doon.
Ngayong Biyernes,
Dapat siguro, hintayin na lang din natin yung rasyon.
Bumalik ka ron, samahan mo sila.
ayusin ang lahat ng mga kakailanganin.
Nasaan yung mga infected? Wala na pa rito.
Hindi ko po talaga alam.
Bakit anong meron? Anong ginagawa mo?
Mahirap kung may maiiwan.
Alam na nilang delikado. Bakit pa sila lumabas? Bakit?
May mga tao pa rin. Hindi natin sila pwedeng iwan.
Saan yung dito? Teka, may infected pa sa inyo?
Sabi ko sa mo na!
Happiness, weeknights, 10:15 p.m. Matatapos na ang judges audition.
Thank you so much for Nakakaaliw ha, parts by parts. Modern kind of magic.
Kaya kong gawin is mag-predict ng mga number. Napakaganda ng pagkapangit.
One last golden buzzer.
Give it to me, baby.
Kanino ito ibibigay ni Judge Donnie?
9 years ago, I was on the same stage. I want to see how bad they want it. Your life will never be the same.
Pilipinas Got Talent.
May magic ang kamay ni Mommy. Pagkahaplos, bumubuti po ang ubo at sipon ko.
Hindi ito magic. It's Vicks VapoRub with eucalyptus oil that relieves cough and cold and menthol that relieves body aches and headache para sa mahimbing na tulog. Vicks VapoRub.
Patikim!
Kaya sabon, kaya.
Baka naiwan ng paste. Mas proud ka sa linis nyo. Walang sabon ng paste. Isang patak, isang karuta.
Lunch? Budget ko dito lang ha. Pero sarap sana ako dito. Got you!
All new Jollibee Chicken Fillet.
So meaty! So saucy!
69 lang. With aging, nagkaka-muscle decay, which could lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink new Ensure Gold with Strength Pro na may HMB and YBG. Go, dito! Help build the cycle of strength.
Yes, Mom. Dad can make dishes special with Lady's Choice, the #1 mayo. With best quality ingredients, 100%
Kanina pa sumisig ka ron. Pero tuloy mo, naubos na yung sa kanya.
Sarap! Special. Lady's Choice. Ang payat na nakuha mong cash. Turo ng lola ko, sa Palawan Pawnshop magsanla. Mataas ang appraisal at as low as 2.5% ang interest rate. Kaya malaki ang uwing cash. Ay kung pa. Ipalawan mo na yan. Happy to serve you! Sa McDo, pamilya kami.
During my time at McDo, integrity was part of the everyday work. McDonald's trained me and gave me opportunities para I can be the best version of myself.
Kahit lagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero humihina na ang katawan mo. Mag-Bear Brand Adult Plus na. Doble tibay katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo. Tulong para tuloy ang tibay. Bear Brand Adult Plus.
Sakay na! Kasya ba buong pamilya dyan? Bigatin kumita! Parang surf fat kung mas bigatin pa.
Huwag ka na manood.
Mas bigatin, kaya mas mabango.
Rampain mo na.
Bango! Surf Fat.
Para mapagpag ka na.
Enjoy barkada moments with the new Cornetto Apple Crumb Cake. Refreshing and creamy ice cream. Fudgy white choco disc with speculoos. Crunchy choco tip. Sa top, sarap na Cornetto. Bili na! For a productive day, you need a good breakfast. May carbs, protein, fiber, vitamins, minerals, plus milk. Complete ba to? Sagot yan ng Energen. Complete sa nutrition. Para sa productive day, mag-Energen. Complete sa nutrition, mas matagal kang busog.
At first I was afraid, matapang lahat. Pero sa meaty sarap ng Knorr Cubes, now they're wanting for more!
Wala siya sa kahit anong flight records. I have to give it to this guy. Maingat siya.
Pagsisisihan ng gago na yun ako tintarantado niya.
Ilang oras na tayo dito. Wala pa rin. Sigurado ka ba ito yung address ng girlfriend niya?
Sigurado ako, Max. Dito lang si Maria na to.
Sarap. Alam niyo, paminsan-minsan makaulam pa ng dilata sardinas. Yung may kamatis. Medyo maanghang.
Max, sumunod.
Ay, ay, ganun talaga. Kumbaga,
Is that him?
pananabik yun, para sabik ka kumain. Like, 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 share na share. Ako po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
Tara na, baka maabutan pa natin siya.
God bless us all po. Bye-bye.